Hello. Um, good afternoon po from Cherry Hill, New Jersey. Ah, nandito pa ako ngayon because gu- may gusto ko akong sagutin doon sa isang, yung video natin about hindi pinupulot ang dolyar. Gusto ko lang basahin po yung, ewan ko kung binabasa niyo yung mga comment. Since na naka, ano naman, naka, you know, public comment naman, I am O F W care worker for ten years in Japan. Ah. Noon, bigay dito, bigay doon, pero dumating ang point na napagod ako at fifty-five na ako. So, pangan ng, um, panganay lang siya sa akin ng one year. Kay, kayod kabayo pa rin ako. Dapat may bahay na ako, pero dahil sa kanila, ubos lagi. Kaya ngayon, limitation and boundaries na. Cut na yung mga abusadong kapatid na paulit-ulit ang paghingi, nakakasawa na. Nakakasawa na po. Meron ding nagsabi na, correct ka dyan, tampo pa sila kung hindi mabigyan. So again, hindi ko sinasabi na masama ang tumulong sa mga kamag-anak sa Pilipinas. Ang kaso nga lang, kagaya din ng mga comment ninyo, is marami ang mga nag-aabuso at yun na nga, yung gaya ng previous discussion natin na hindi na sila nagtatrabaho bagkus uh, umaasa na lang kung ano yung binibigay uh, ng kamag-anak nila, pamilya nila na nasa abroad na kaya naman nilang magtrabaho. Ayun yun yung point doon. Kaya naman nilang magtrabaho, hindi sila nagtatrabaho. Um, o kaya, sige, pinapadalhan nila, pero hindi nila pinapadal, pinapahalagahan yung ipinapadala sa kanila. Instead na, alam mo yon yung um, papadalhan ka ng pera, so dapat pinagyayaman mo yung pera na yon at hindi yung los, lustay dito, lustay doon. Uh, para nang sa ganun is like hindi, hindi lang yung nakakahiya sa nagbibigay sa'yo ng pera, pero isa rin yun na, you know, it shows your character kung ano yung pagkatao ng isang tao na, na, na marunong humawak ng isang pera at at uh, marunong magpahalaga ng um, kung ano yung natatanggap niya. So, hindi ko na sana i-discuss ito, but ito, may na may nung nag-comment, fifty percent of the blame is to Filipinos abroad. Why po? Kasi po, makabili ng kotse, bahay, travel, Gucci, L V, vacation food, ipaskil po agad sa F B. Kaya kahit nasabihin natin na pawis at dugo o pinaghirapan ng mga ito, ang nakikita nila sa Pilipinas ay madali pala kumita at makaipon sa abroad. Kaya kasalanan din ng mga nasa abroad, in other words, mayayabang po kasi ang maraming Pilipino abroad. Please, low profile lang po. At when nakikipag-usap sa mga Pilipino, stop with the fake American accent.
May, may young couple, both Filipino, talking sa mga tindera in their Western accent. Simple retirement living daw sila sa P H pero grabe ang laki ng pinapagawang bahay. I'm not against all this but don't call this simple kasi sa local it's a huge mansion kaya mayabang ang dating. Okay, so um, itong comment na to galing kay Mayor Bert. Ah, uh, gusto ko itong gusto ko itong ano, gusto ko itong i ano natin, i-analyze natin itong sinabi comment niya dito. fifty percent of the blame is sa uh, Filipinos abroad, sabi niya. Kasi makabili ng bahay, ng kotse, mag-travel, uh, may pinapakita yung mga Gucci na binibili nila, yung mga Louis Vuitton, uh, yung mga bakasyon, mga food, pinaskil agad sa sa F B. Kaya kahit na sabihin natin na pawis at dugo, pinaghirapan ng mga ito at nakikita nila sa Pilipinas ay madali para pala kumita at makaipon sa abroad. Unang-una, um, kung ang mga nandi, na, nasa abroad is bumibili ng mga Gucci, Louis Vuitton, bagong kotse, nagpapalaki ng malaking bahay, karapatan nila yon dahil pinaghirapan nila. Naghihirap sila, nagtatrabaho sila para magawa nila ang mga bagay na to, kaya sila uh, ganon. Hindi dahil sa gusto nilang magyabang, kung hindi, it's more of the, the feeling of accomplishment. You know? At depende kasi kung ano yung sa nanonood yan eh. Ako, for example, merong nag-post na pinagawa niyang bahay na napakalaki at nasa abroad siya. Hindi ko iisipin na yung taong nag-post ng bahay na pinapagawa niya is mayabang. Kung hindi, ay ito ang iisipin ko, wow! Inspiration ko to. Kasi kung kaya niyang magpagawa ng, ng, ng bahay, siguro kakayanin ko rin. See, the, the, kung ano yung perception ng nanonood kasi, iba-iba yun eh. Okay, nakabili ng Louis Vuitton. Ang Louis Vuitton, hindi bababa, ang brand new na Louis Vuitton, hindi bababa ng three thousand five hundred dollars ang price ng Louis Vuitton. So ngayon, it is an accomplishment. Hindi lang Pilipino to kasi, ang mga Asians, ang mga Asian na dito sa Amerika, eh yun na yun, yung, yung the brand. Yung maka Louis Vuitton ka, maka Gucci ka, maka Hermes ka, maka, uh, ano pa ba yung mga high-end na uh, maka-Prada, mga ganon. Hindi sila nagyayabang kung hindi it's an accomplishment. Alam mo yon? So, kung pinost nila yon sa Facebook, hindi dahil sa gusto nilang ipagyabang, kung hindi, they're showing their accomplishment, they're showing na ito pinangarap ko lang, pero dahil nagpakahirap ako, nagpagod ako, ito, nakamit ko ang pinangarap ko. So, it is again the perception. Aba, mayabang, pinopost pa, pinopost pa yung Louis Vuitton. Hindi ako naaasar pag may nagpo-post o bumili sila ng kanilang mga bagong Louis Vuitton o kanilang mga, mga, um, uh, what you call this, ang kanilang mga mamahaling binili. It's more like, wow! Like, you know, mula sa wala, ito ako ngayon. At you know what? We should clap. We should give them an applause dahil pinaghirapan nila yon. Hindi nila yon ninakaw. Alam niyo ba kung ninakaw nila yung mga yung pinopost nila? Hindi nila yon ipopost. Kaya again, it's the perception. Mali lang kasi ang perception ng tao. Kung ikaw ay is like, wow, someday, magka, makakabili rin din ako ng bag. Pero not everybody is aiming for the Louis Vuitton bag. Not everybody is aiming for the Gucci bag. Iba-iba ang gustong uh, uh, fruit of accomplishment. Ang, ang magiging bunga ng kanilang pag, paghihirap, pagpapakapagod, pagpapakasipag. Iba-iba ang gusto ng mga tao, you know? Yung iba, well, you know, they're single, so they, they, they want something like bag, mga ganon. Pag mga medyo may mga ano na yan, edad na yan, ang mga gusto na nila is uh, mga alahas. Um, ganon, iba-iba. It's, it's more of ito ang na-accomplish ko and I'm happy. Hindi dahil sa ipagyabang nila. Kung hindi, they're showing this is what I accomplished from working hard. Okay, let me give you a personal experience. Marami akong mga kaibigan dito na nasa medical field, mga nurses, mga uh, therapists, mga physical therapists, respiratory therapists, na galing sa Pilipinas. Okay, alam nyo, pag bumibili sila ng kanilang mga mamahaling bags, kanilang mga Prada, kanilang mga Louis Vuitton, ang kanilang mga Gucci, hindi dahil sa ito ay gusto nilang ipagyabang. Kung hindi, you know what they say? I, I know because I said the same thing. Masyado akong uh, nag, naging so masipag. I've been doing a lot of overtime. I've been doing a lot of shift. Ang dami-dami kong mga trinatrabaho. So, dapat lang naregaluhan ko din ang sarili ko. So, bibili ako ng bag na talagang, hindi lang yung basta bag, yung bag na gustong-gusto ko. So, bumili ako ng Louis Vuitton.
Now, parang hindi ko naman yata, oh, bumili ako ng Louis Vuitton. Hindi ko naman sinabi yun sa Facebook. At actually, ang Louis Vuitton na binili ko is even yung, uh, this is like years ago, no? Yung hindi mo even makikita na may tatak siya na Louis Vuitton. It's very subtle. Okay. Bakit? Kasi sabi ko, hmm, dapat pagbigyan ko din kung ano yung gusto ko dahil wala na akong ginawa kung hindi nagtrabaho, nang nagtrabaho, nang nagtrabaho, bayad ng bills, bayad ng bahay, ganito, ganito, ganito. So I need also for me, which is very, very important sa mga tao na nasa abroad, no? Whether nasa Amerika ka o saang parte ka, a parte ka man ng mundo, na kahit pa, sige, meron kang sampung anak na, na pinapadalhan sa Pilipinas at wala ka nang ginagawa kung hindi um, pinadala, pinapadala mo na lang ng pinapadala ng pinapadala sa Pilipinas at wala nang naiiwan sa'yo. Like, it's not healthy. Once in a while, naniniwala ko na kinakailangan meron ka ring me. Ako, para sa akin, para sa akin, para sa akin. Once in a while. At hindi yun masama. Kaya yung mga nagsasabi na, ah, nagmamayabang lang yan, no. Karapatan ng mga taong nagtatrabaho ng, ng mahirap, nagtatrabaho ng uh, super duper na mga overtime, mga, mga nagtatrabaho ng ilang shift, dalawang shift, at karapatan lang nila na bigyan din ng reward ang kanilang sarili at bumili sila ng Louis Vuitton nila, bumili sila ng Prada nila, for all I care, they deserve that. Deserve po ng mga masyadong masisipag ang bumili ng mga mamahaling gamit kahit isa o dalawa para sa kanila. At hindi po yun pagmamayabang. At kung yun ay i-post nila sa Facebook, hindi rin yun gusto dahil gusto nilang mag, mag, magyabang. Kung hindi, dahil gusto nilang ipakita, like, look what I have done. I accomplished. This is what is the fruit of my accomplishment. At hindi po yun pagmamayabang. Gusto ko lang pong um, uh, i-reiterate ang bagay na yun pag ang isang tao na nasa abroad ay bibili ng mamahaling gamit para sa kanya. That's good. Mayayabang po kasi ang maraming Pilipino abroad. Hindi po pagmamayabang ang pagbili ng mamahaling gamit para sa sarili. Dahil dapat lang na i-reward naman niya ang sarili niya. Please, low profile lang po. Kung yung tao, eh siya yung nagpapakain ng sarili niya at pinapakain niya yung kanyang pamilya sa Pilipinas, kahit ano pang gawin niya, high profile, mid profile, whatever, wala po tayong pakialam.
When nakikipag-usap sa mga Pilipino, stop with the fake American accent. Okay, let me again say something about this. Pag ako yung umuwi ng Pilipinas, lalo na pag um, the time na lagi akong nasa work. So, ang kausap ko lagi is, or the language na ginagamit ko lagi is English. Dito sa bahay, bihira kong nakikita ang aking asawa because nagtatrabaho siya sa gabi. Uh, ang aking anak, nagtatrabaho siya like gabi na kung dumarating yan, alas onse na ng gabi. So, most na language na ginagamit ko pag nandito ka sa Amerika, pag nandito ako sa Amerika, is English. Ha? Most, English, ipagpalagay natin na seventy-five percent of the times is English ang pakikipag-usap. Okay. So ngayon, uuwi ako ng Pilipinas dahil seventy-five percent all the time English ang pagsasalita ko, nahirapan ako na basta-basta mag-adjust, boom, totally sa Ilocano in sa buong sentence ko. Yes, ang sentence ko Ilocano, pero nahahaluan siya ng English. Lalo na pag nabibigla ako, like boom, meron yung lumalabas na English na kahit pag gusto kong mag-Ilocano. Dahil nga again, like I said, Ilocano ako. So, pagmamayabang ba yon? Hindi po yun pagmamayabang. Yun nga lang is nakasanayan na kasi na seventy-five percent of the time, eighty percent of the time, English ang pagsasalita mo dahil galing ka sa, sa, sa English-speaking country, so bigla kang umuwi sa Pilipinas, it takes a while. Probably ako, it takes two weeks bago mag-adjust na yung salita ko is straight na Ilocano. Nagiging mayabang ba ako sa, sa pagsasalita or even with, like you said, fake American accent? Uh, hindi po yun uh, pagmamayabang. Meron yung mga tao na kagaya ko na mahirap mag-transition. Like from lang one language to another language, nahihirapan akong basta-basta mag-transition. Pero that, does that mean na nagyayabang ako? Hindi. And then, on my third week na sa Pilipinas, wala na, wala na. Talagang straight na yung Ilocano ko. So, ibig sabihin nun, hindi ako nagmamayabang. Pag nagsasalita ako, nahahaluan ko yung Ilocano ng English. At hindi dahil sa pagmamayabang, kung hindi, nakasanayan lang ng dila. May yung couple both Filipino talking sa mga tendera in their, in their Western accent. Again, you cannot blame them kung ang nakasanayan nilang salita is Western accent. You, kahit pa kamo marunong silang uh, magsalita ng Ilocano, like my daughter. Ang aking bunsong anak, babae, thirteen years old siya nung nagpunta dito sa Amerika.
So ayun, pagkakausapin mo yon, kahit pakausapin mo siya ng Tagalog o Ilocano, ang isasagot niya sa'yo is English. Does that mean that she's, she's mayabang? At kahit pa uuwi yan sa Pilipinas, pagkakausapin siya ng kahit sino, it's like, okay, so she understands Ilocano, she understands Tagalog. Wala, walang problema doon. Pag sumagot siya, hindi niya na-straight ni Ilocano o Tagalog ang sagot niya. She's more on English pag sumasagot o nagsasalita. Does that mean na mayabang siya? Hindi. Ang ibig sabihin lang noon, ano ibig sabihin lang noon? Yun na lang kasi ang nakasanayan. Patirhan mo, patir, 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 patirahin mo sa Pilipinas ng six months, I'm pretty sure, balik na. Mawawala na yung, yung English sa pagsasalita. Simple retirement living daw sila sa P H, pero grabe, ang laki ng pinagagawang bahay. Ah, uh, wala po tayong pakialam kahit po gaano kalaki ang ipagawa ng mga nasa abroad na bahay nila sa Pilipinas, kasi bahay nila yun, unang-una bahay nila yun, pangalawa pinaghirapan nila yun, at dahil kaya nilang bumili ng, ng Gucci, ng Louis Vuitton, ng malaking bahay, makapag-travel, post sa F B, ibig sabihin nun, dahil doon, kinakailangan uh, ang mga Pilipino na kamag-anak, kinakailangan na nilang maging uh, magdepende na lang dahil kaya nilang bumili ng Louis Vuitton. Eh, nakakabili ka nga ng Louis Vuitton, ba't hindi mo man lang ako bigyan? Ha? Ha? Dapat lang. Kaya sa mga ano, mga nasa abroad, please, bigyan nyo yung mga sarili nyo, ibilhan nyo yung mga sarili nyo ng isang gamit na mahal. Kahit isang bag lang na mahal, na para naman sa inyo, deserve nyo yan. O bumili kayo ng alahas, deserve nyo yan. Huwag nyong uh, ibigay ng ibigay ng lahat, ng lahat, ng lahat. Nako, ang dami ko ng mga napanood sa, sa Raffy Tulfo in Action, ang dami ko nang nakita na sa personal na mga uh, um, mga nakikita ko, uh, no. Na pagkatapos nilang ibigay ang todo-todo sa kanilang family sa abroad, sila ang naging nganga. At ang pagsasalita po ng English, dahil yun ang nakasanayan ng mga nasa Amerika, nasa U K, hindi ibig sabihin na mayabang na sila. Hindi po. Kaya, yun, subukan niyong mag-abroad. Yung mga hindi pa nakakapag-abroad na nasa Pilipinas, na walang ginawa kung hindi naghihintay ng uh, ayuda, wala sa kamag-anak na nasa abroad, subukan niyo pong mag-abroad para maalam ninyo kung gaano ang hirap na dinadanas ng mga O F W, para alam niyo kung anong dinadanas ng mga uh, nakatira sa labas ng Pilipinas, para alam ninyo po ang hirap at alam nyo yung mga bills na binabayaran namin dito sa Amerika. Alam nyo kung gaano yung ilang oras na magtrabaho para lang mabayaran ng mga bills. At kung makabili sila ng isang Louis Vuitton, makabili sila ng isang Prada, mayabang na sila? No, hindi po yung pagmamayabang. Yes, totoo. May mga mayayabang na Pilipino. Lalo na nakita ko na ito, napansin ko na to.